I can't believe na sumugod ka kila Allison na wala kang kasamang bodyguard. Paano kung mas malala dyan ang ginawa nila sa'yo?
Oo nga, Titi. Wala. Syunga moment lang talaga. Sa susunod, hindi ko na talaga sila pagkakatiwalaan.
The next time any of them tries to make contact with you, sabihin mo sa akin, ha? Don't entertain their calls. Don't take anything from them dahil maaring gamitin nila yun para isahan ka.
Actually, Tita, naisip ko din talaga yan eh. Na oras na pumunta ako dun sa bahay nila Allison, feeling ko, trap yung papasukin ko. Buti na lang talaga, hindi ako pumunta dun nang wala akong dalang bala.
What do you mean?
Let's go.
Buti na lang kahit hilong-hilo ako sa pangboboljak nila sa akin, gumagana pa rin yung utak ko kanina. Akala nila Allison na isahan nila ako, pero ang di nila alam, na isahan ko rin sila.
In fairness sa'yo, Bessie, ah.
Ang lagay, ano, magpapapunching bag lang ako, tas wala akong mapapala.
This is good, Gigi.
Alam niyo, pinagsisisihan ko talaga na pinagkatiwalaan ko tong Allison na to eh. Kala ko kasi nagsisisi na talaga siya. May paluhod-luhod ka pang bruha ka, tapos it's a prank lang pala. Humanda ka talaga sa akin. Once na meron akong makita sa yung basura, huyo ka talaga sa akin. At mag-hello world talaga yung baho mo. Hmm? Nakakabagot naman to. 3 oras na ako nag-aantay dito, wala pa rin nangyayari.
Ay, perfect. Mukhang may booking na si Akla, oh. Oh, sino na naman kayo mabahong DOM yung paliligayahin nito? Game.
Babe, sorry na. Huwag ka na magtampo. Tagal kasi umalis nila Riley.
Magnus? Babe!
Tagal mo kasi mag-text back sa akin eh. May missed calls pa ako sa'yo.
Sabi ko naman sa'yo, kasama ko si na Riley. Ayoko naman isipin nila na may boyfriend ako or something. Baka isipin pa nila na ikaw pa yun. Babe, huwag ka na magtampo, please.
Ang hihigad nitong mga hayop na to. Jackpot. Huli ka, Balbon.
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.